Kain. Ang ulam ko yung aking uh, Sharon kagabi na bean at saka sardines. Hindi na ako gumamit ng chopstick kasi gusto ko kamayin. Yung Sharon ko na ano, yung meat. Ininit ko. Tapos bumili ako ng sardines. Saka nagluto ako ng kanin. Solved na. Gutom ako kasi wala akong almusal. Pag hindi ko ito maubos, itapon ko na rin naman. Tapos paresan ko ng Coke. Oh, grabe sarap. Ba't sumakit ang tiyan ko? <laughs> Aray! Mas gusto ko kainin yung sardinas. Nakalimutan ko, may bagoong pala doon. Sabi niya, sabi ni Aswang kagabi, bakit may bag, ano, bakit may buti ng ano? <laughs> Saan galing? Ibagoong ang laman. Sabi ko, huwag galawin, akin yan. Buhay, mahirap. Ang ulam Sharon at saka sardines. <laughs> Birthday ngayon ni Pedro, pero di man niya naghahanda kay kuripot yan. Doon sa labas kumain. Hindi yan nagsi-celebrate ng birthday niya. Kasi ano yan. Ayaw niya nang umangat yung buhay niya. <laughs> Gusto niya. Gusto niya lagi siyang ganun. Busog na ako. Hindi ko naubos yung pansit. Itapon ko na yan. Sarap kumain. Hmm.
Excuse me. <laughs> Ah, bye.